Isang magandang umaga, sir. Nais ko pong maibahagi ang aking karanasan. Suki niyo po kami at taga-subaybay ng inyong mga posts. Maging ang mga kasamahan ko sa trabaho ay nakapagbahagi na rin ng kanilang mga karanasan, kaya naengganyo akong magkwento ng sarili kong karanasan sa katatakutan. Bagamat mahaba, ito'y may magandang aral. Bago ang lahat, nais ko pong ipakilala ang sarili ko. Ako po si Alvin, taga San Juan Baño, Arayat, Pampanga. Nagsimula ang aking kwento noong taong dalawang libo't labing tatlo nang magtrabaho ako bilang security guard sa Parañaque. Na-duty po ako sa loob ng B F Homes, isang subdivision, at nangupahan ako malapit din sa lugar na binabantayan ko. Ang pangalan ng lugar na tinirahan ko ay Sampaloc Dos. Nung nag-duty na ako sa subdivision na iyon, may napansin akong malaking aso. Bagamat payat, halatang maganda ang breed nito, pero may galis at mukhang kaawa-awa. Sabi nga ng isang homeowner, kung maalagaan daw ang aso, baka gumanda pa ito. Nagkibit balikat lang ako. Sino ba naman ang mag-aalaga ng ganoong itsura ng aso? Bukod sa laki nito, baka may rabies pa. Isa pa, nagkakalat ito ng dumi sa daan at ako ang nagwawalis kaya medyo naiinis ako. Isang umaga, habang nag-aagahan ako, lumapit ang aso at tumanghod sa akin. Bigla akong nakaramdam ng awa kaya pinakain ko ito. Simula noon, naging regular na siyang lumalapit tuwing kumakain ako. Hanggang sa bandang huli, sa guardhouse na siya natutulog. Sabi ko, "Aba, pinapakain na kita, ngayon dito ka pa natutulog? Abuso ka naman." Isang umaga, sinubukan ko siyang paliguan. Mabait naman siya at hindi nagpumiglas. Napansin ako ng isang homeowner na pinaliliguan ng aso. Nakangiti siyang lumapit at nagsabi, "Babalik ako, magdadala ako ng sabon para sa aso." Pagbalik niya, may dala siyang sabon at tali. Natuwa ako at pinangalanan kong Rambo ang aso. Unti-unti siyang tumaba at gumanda ang kanyang anyo. Maraming homeowners ang nagbigay din ng pagkain para sa kanya. Naging malapit kami ni Rambo, lalo na tuwing gabi. Kapag naka-duty ako, nasa paanan ko siya. Kapag nagro-roving naman ako, kasama ko siyang nakatali. Nang sumahod ako, dinala ko siya sa vet para maturukan ng anti-rabies at mapurga. Kuminis si Rambo at naging masigla. Isang araw, dumating ang officer namin mula sa agency at sinabi na ililipat ako ng posting sa Laguna. Bagamat mas malaki ang sahod, nalungkot ako dahil naisip ko si Rambo. Sinabi ko sa officer na payag akong lumipat kung makakasama ko si Rambo. Pumayag naman siya at hinatid kami sa bagong duty sa Laguna. Pagdating doon, dalawang guard ang papalitan ko. Sinabi nila na kusang loob silang nagpalipat dahil may mga kakaibang nangyayari sa lugar na iyon. Sinabihan pa ako ng isa, "Buddy, naniniwala ka ba sa mga aswang?" Natawa lang ako at inisip na sibilisado naman ang Laguna. Isa pa, sanay ako sa mga bundok. Tahimik ang unang gabi ko sa duty. Ang tanging maririnig mo ay huni ng kuliglig at hampas ng hangin sa talahib.
Kinaumagahan, may bumati sa akin na isang taho vendor, si Mang Nestor. Nagtanong siya kung may narinig akong kakaiba noong gabi. Sabi ko naman, wala. Napaisip ako kung ano ang ibig niyang sabihin. Kinagabihan, isinama ko si Rambo sa roving. Napadpad kami sa isang model house na bahagyang nakabukas ang pinto. Lalapitan ko sana para isara nang biglang naging maligalig si Rambo. Nabitiwan ko ang tali niya at pumasok siya sa loob. Sinundan ko siya habang hawak ang flashlight sa kaliwa at baril sa kanan. Tinatawag ko ang pangalan niya. Narinig ko siyang tumahol sa itaas ng bahay pero hindi ako umakyat. Inakay ko siya palabas at bumalik kami sa guardhouse. Habang papalayo kami, may narinig akong kakaibang angel. Napasulyap ako sa bukas na bintana at may nakita akong malaking ibon na hindi normal ang laki. Nagpaikot-ikot ito sa lugar. Bigla akong pinakawalan si Rambo at itinutok ang baril ko. Lumakad ako paatras hanggang makapasok kami sa guardhouse. Isinara ko ang pinto at bintana. Biglang may kumalabog sa bubong ng guardhouse, parang may kumakamot sa yero. Pinutukan ko ito ng dalawang beses. Natanaw ko ang ibon na lumilipad palayo. Kinaumagahan, sinabi ni Mang Nestor na narinig niya ang putok ng baril. Kwento niya, may aswang daw na paikot-ikot sa lugar. Ipinakita niya ang bahay niya na malapit lang sa akin. Tumagal ako ng isang taon at kalahati sa duty kong iyon. Nag-request pa ako ng dagdag na bala bilang paghahanda. Hindi na naulit ang insidente, marahil ay dahil hindi ako pinanghinaan ng loob. Si Rambo ang lagi kong kasama at protektor. Noong dalawang libo't labing apat, nagpasya akong umuwi sa Pampanga kasama si Rambo. Sumama ako sa mga pinsan kong mekaniko. Taong dalawang libo dalawamput isa, Pebrero uno, pumanaw si Rambo. Sobrang lungkot ang naramdaman ko. Marami ang nagsabi na O A daw ang reaksyon ko dahil aso lang yon. Pero para sa akin, higit pa siya sa aso. Simula noon, nag-alaga ako ng iba pang aso at nag-breed na rin. Natutunan ko na ang mga aso ay kayang suklian ang pagmamahal mo. Handa silang ipagtanggol ka kahit kanino. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Maraming salamat po at God bless.